Nasundan mo bro?
Wala bro.
Yung boses ng aswang?
Biglang nawala yung boses bro.
Yung aso, yung aso. Yung alulong ng aso ba?
Pati aso. Sabay sila nag... Biglang na ano bro. Tumahimik.
Mahirap din pala mag-explore ng aswang bro kapag meron kang kargada bro.
Oh, mara, ano, mahirap bro.
Kasi hindi sila lalapit.
Maidlap.
Oh, mailap sila. Siguro mas mabuting yung mga mag-explore bro, walang dinadalang kargada talaga bro.
Baka matakot sa atin ba?
Oo, para lalapit yung aswang kasi kapag meron kang dala, hindi hindi na lalapit. Uh, magpaparamdam lang pero hindi talaga magano.
Kaya, parang tinatakutin lang tayo.
Oo.
Parang sa tingin ko maraming bahay dito.
Bakit?
Hmm? Daanan kasi.
Daan talaga to.
Nakapatungo tayo sa mga baryo na.
Baka pagtawid natin dito sa ilog bro, no? Nandi, nandyan na yung baryo ng mga aswang.
Ayan.
Dandahan bro. Ingat bro. Alam mo ba anong tawag sa kawayan na to bro?
Bagakay.
Bagakay ito bro.
Oh. So, isa, isa din itong pangontra ng wakwak. Para as, uh, sa aswang or uh, manananggal bro na ito yung pangontra.
Ito, itong kawayan na to.
Oh. Mas, mas ano bro, may mayroon pong tapol nito. Pula ba?
Ang tawag kasi doon nito dito doon sa amin bro, itong malalaking puno na ito. Tinatawag to na tambuwang.
Yung tambuang pwede rin.
Alam mo yung maliliit na ano bro, kawayan, yung bagakay.
Oo.
Yan yung ginagamit namin uh, dati kapag namimingwit kami.
Oo.
Ginagawa namin ano ba, pamingwit.
Kasi ma ano lang, magaan ba?
O magaan siya. Hindi siya mahirap buhat dalhin.
Hmm. Hindi siya mabigat kasi manipis yan. Manipis lang siya.
At tapos dati bro, kapag pumutol kami ng kawayan niyan bro, yung yung bagakay, yung ginagawang pamingwit.
Hmm.
Nag ano kami, nag nagpapausok kami dito ng ano, yung mga may mga kinukuha kami mga dahon o mga laya-laya, tapos pinipili namin yung dahon na kukunin.
Yan, nalaya.
Tapos sinisindihan namin, pinapausok namin. Tapos yung yung bagakay, yung kawayan, ginaano namin dun sa usok. Kung baga ginagawa namin ng ritual bro ba.
Hmm.
Uh, para yung pamingwit na yon o yung kawayan na yon, uh, pag ginamit mo na siya dun sa ilog para mamingwit, uh, meron siyang parang ano bro, buenas ba?
Hmm.
Uh, makakahuli ka ng marami. Madali siya makahuli kapag o ginagawan mo ng ritual na ganun.
Ganun ba bro?
Yung ginaganon mo dun sa usok yung kawayan.
Kawayan.
O, ganun yung ginagawa namin dati. O, kasi kapag dati kasi ano lang naman yan bro, pwede namang hindi magpausok, pwede rin magpausok. Ano lang kung baga nakasanayan na ba na paniniwala na kapag pinapausukan mo, uh, madali ka makahuli.
Hmm.
Uh, kasi kapag hindi ka, pwede naman hindi mo pausukan, pero ma ano ka na, ma, ma tataka ka na lang bakit uh, hindi ka masyado nakakahuli, tapos yung iba maraming huli.
Wala kang huli. Hmm. Magkasama mo, ang dami ng huli.
Oo. Oo. Kung ito pangontra to sa aswang na kawayan, posible na yung aswang uh, hindi pupunta dito kasi mayroong kawayan na ganito.
Wala mga ano, walang tusok. Ano lang, pangontra lang ito bro.
Oo.
Kapag doon sa bahay, kapag may buntis,
Pero uh, ano anuhan pa to? Lag, uh, anuhin pa to ng itak, yung yung kailangan matalim siya, matulis.
hmm. Tulis. Hmm, tulis siya. Diyan sila matatakot.
Oo. Uh, tulad nito mga ka-explore, itong kawayan na to, kailangan na itong putulin ng paslanting. Kailangan mata matulis siya. Para kapag na ano ng aswang, masusugatan yung aswang, uh, doon sila mapuruhan. Nabiyak pala to bro. Bakit to nabiyak bro?
Hmm, ano kasi, sobrang bigat na. Yun.
<clears throat> Pwede din ito gawing lantern bro.
Oo, pwede din.
Ito, ito ganito.
Tangkal ng mga ibon.
Para kang para kang nag-ano ng amakan bro ba? Hini, hiniwalay mo itong green at ay, itong ano. Para kang talagang gumagawa ng amakan, pero parol lang yung ginagawa mo, hindi amakan.
Doon tayo bro, after tayo.
Wala bro, mag-ingat ka bro, may puno bro. May niyog. Oh, ayun. Lah. May lumipad pang paniki. Malaking paniki yun.
Ano?
Delikado to bro. Ito ba?
Bakit?
Kasi daan eh. Ayan oh. Daan ba?
Oo, bakit pang may
Baka may ma mahulog yung niyog. Tapos ma-timingan na dumaan yung tao.
may pani may paniki pa bro.
May pani, may paniki ba?
Kalwa.
Lalo. Bro. Boses ng wakwak bro. May boses ng wakwak.
May boses na ito. Ito na bro. Boses na.
May boses ng wakwak.
Patungo sa mga sungkong. Dito ako sa likuran bro.
Bantayan mo rin ha. Baka may biglang umatake.
Dito sa mga
Hmm. May lumipad bro. Uy.
Hindi.
Ha? Bro, baka tumakas na naman.
Kailangan alam natin kung saan ito.
Uy. Uy. Ano ba yun?
Boses yung unang natin pagkatapos pag nakalapit na kami dito, bigla siyang lumipad.
Bro, parang mayroong, parang, at, ala. Uy. Parang may sumusunod bro.
Ano?
Tingnan mo yung ano ng niyog. Oh, gumagalaw pa.
Magpakita ka.
Uy.
Napakailap ng aswang bro. Bro, baka mapagkamalan tayo dito magnanakaw ng karlang.
Bro.
Marami kasing karlang bro.
Ha?
Baka mapagkamalan tayo yung magnanakaw ng karlang.
Ay, yung ano?
O yung gabi. Maraming gabi dito, oh, yung karlang.
Madami gabi dito. Wakwak kasi yung mahabol natin ba?
Saan na ba kayo mga wakwak kayo? Wala na yatang daan dito bro. Malinis dun sa... Uy, halala. Hala. Bro, may aso.
Nasa na. Nasa na.
Uy.
Baka yun po yung ano. Yung maalam yung kanina.
Nakakatakot naman tong area na to bro. Ang daming bago, ang, ang daming ano bro.
Ang daming kahoy.
Parang pinamumugaran ng mga engkanto bro.
Mga bulaklak ko.
Oo. Bro, napansin mo yun bro?
Ito, ito.
Malinis yung lupa bro. Parang, hindi ba yan daan bro?
Daan yan.
Ha?
Daan.
Daan yan? Baka pwede tayong dyan dumaan bro.
Ha? Huwag tayong magano dyan bro.
Ha?
Makadaan.
Bakit?
Baka
Baka, baka ano yun? Baka mapahamak tayo dyan no?
malaman nila na baka ano ba? Baka ito yung hinala natin na yung patungo to sa mga baryo ng mga wakwak. Aswang.
Kasi kapag malinis yung daan, ibig sabihin, maraming dumadaan.
Um, oh, maraming dumadaan pero hindi naman ano bro, hindi naman hindi, hindi tayo pwede magkumpiyansa.
Titingnan nga natin. Daan nga bro. Malinis.
Hmm?
Daan yan oh. Ayan oh. Oh.
Wala, daan yan.
Oh. So doon tayo galing. Ibig sabihin, doon tayo papunta nito.
Hmm, tungo dun.
Problema, napakasukal dito.
Ang dami mga ano, mga bulaklak.
Obserbahan muna natin ng maigi yung paligid bro. Baka nandito lang yan sa malapit at pinagmamasid, nagmamasid lang sa atin.
Review natin yung camera kapag nakauwi tayo. Baka, maki- baka nakita sa camera ba, hindi lang natin napansin.
Hmm.
Problema, di tayo makadaan dito bro.
Ikaw muna bro, nakabutas na ka bro.
Ha?
Makadaan tayo dyan.
Pwede tayong dumaan dyan?
Hmm.
Sige, sige. Bantayan mo rin sa likuran ha?
Ano ba?
Ha? Ano yun?
Aso na naman.
May aso. Aso nga.
Yung wakwak, hindi na naka, hindi na na, hindi na bumalik yung wakwak ba? Bro, malakas ito bro.
Bro.
Maraming bahay dyan bro.
Alam mo ba bro kapag may aso? Ka- kapag may aso, may bahay.
Hmm. Yun nga.
Baka maraming bahay dito sa paligid.
Kaya nga bro, baka maraming ano.
Saan kaya banda dito ang mga bahay? Saan ba? Dito tayo dadaan?
Bro, ano bro, sa tingin mo, gusto ka, doon tayo sa malinis o dito tayo sa ano?
Kaya? Kaya ba dito? Doon tayo sa ano? Sa malinis. Kasi baka hindi lang aswang yung makasagupa natin dito, pati ahas, yung king cobra.
Sige. Ano,
Baka ma madali tayo bro. Baba tayo tapos doon tayo doon sa uh, malinis na daan.
ang mahina ang bro.
Ha? Saan ba tayo pwedeng dumaan dyan?
Doon.
Dyan?
Hindi na nakaano yung wakwak, no?
Ha?
Wakwak, hindi na bumalik.
Nawala yung boses ng wakwak. Baka yun yung lumipad kanina.
Hindi na sa araw yung sabi. Marami talaga wakwak dito.
Uy, lalalala.
Ano, paniki to?
Paniki bro. Uy, bro, boses ng aswang bro. Nandun. Punta natin. Ano yun? Bantayan mo rin sa likuran ha.
Bro, may mga kubo dito bro. Ito, isa. Dalawa. Bro, mukhang ito na yung baryo ng mga aswang bro. Ayan.
Ay bro. Nagabasa ng mga aso.
May mga aso pa. Uy, ala, ala, ala. Bro, mukhang ito na yung mukhang ito na yung baryo ng mga aswang bro.
Ingat tayo bro.
Yan o. Ano ba to? May nakatira ba dito?
Yun bro.
Ayun.
Ito.
Mas malaking kubo, mas malaking bahay. Baka may nakatira na dyan. Dito parang inabandon na to. Ano ba to? Saan yung una, uunahin natin dito bro?
Ano, malaking bahay.
Ito? Paano to?
Parang, parang, parang inabandon yun.
Ha? Ano ba to? Oh, hmm, ang baho bro. Ha? Huh.
Ano yan? Iba nakatira?
Imbakan ng tae ito bro. C R pala.
Ay, sapa bro. May tubig. May, may, may ilaw.
Ha? Saan? Anong ilaw?
Hmm?
Ah, may bahay pa dun. Parang meron din dun, no? Parang may ilaw din. Ibig sabihin bro, marami dito bro. Bro, naririnig mo bro?
May, may boses bro.
May boses ng wakwak bro.
No, parang marami yata ah.
Bro, mukhang wala dito yung boses. Parang nandun bro.
Hmm.
Dun sa may aso banda.
Parang nakatira sila. Parang napapansin sila bro.
Meron dun. At parang meron din dito oh, sa dalawang bahay dito. Ano ba? Bro, ano sa tingin mo? Anong gagawin natin bro? Ano sa tingin mo bro? Yung gagawin?
Unti-unti natin lalapitan. Alamin natin.
Lalapitan natin?
Lapitan natin.
Paano to? Hindi nila tayo kilala. Baka, baka may gagawin sila sa ating masama.
Mas mabuti bro nga.
Hindi na, hindi, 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 ngayon pala tayo nakapunta dito.
Kailangan natin makahuli kahit isa lang.
Paano ba ito? Paano ba ito kakausapin natin?
Kausapin natin.
Ano ba? Magpa, magpa, magpapakilala tayo sa kanila?
Pwede.
Paano?
Ano? Ang tingin mo?
Ah, anong oras na ba?
Kasi pa eh.
Alas otso kuwarenta y sais.
Uy, sus, pa.
Maaga pa.
Aga pa, hindi pa malakas yung hindi pa yung malakas yung ano na.
Siguro hindi pa sila natutulog sa ngayon. Paano ba ito? Kakatukin natin?
Pangyarihan. Pwede.
Sige, sige. So, sige, sige. Ito na yung plano mga ka-explore. Uh, lalapitan namin yung mga bahay na yan.
Lapit natin.
Lalapitan namin tapos kakausapin namin yung mga tao kung ah, ganito na lang bro. Uh, hindi natin uh, hindi tayo magsasalita ng sila ay, ay aswang o wakwak.
Mm.
O, kasi pag nagsa, uh, sinab- sinabi natin yun sa kanila, uh, sigurado ako bro magagalit yan. O, kung baga kapag lalapit tayo sa kanila, maghihingi tayo ng o pasensya dahil gabi na, uh, baka nakaabala, nakadisturbo tayo.
Magagalit mo talaga yan. Pasensya. Hmm. Hindi nakadisturbo kayo.
Tapos uh, hingi tayo, ano tayo bro, mag kausapin natin sila. Uh, tayo ay nag explore lang, uh, hindi, wala tayong masamang uh, gagawin dito.
I-explore.
So ang hindi nila alam ay nagmamasid lang pala tayo sa mga galaw nila, mga salita nila, mga kilos nila.
Hmm, sige bro.
So uh, ano tayo, makiki, uh, ma, makikipag-usap uh, tayo sa kanila bilang tao, uh, makikisama tayo.
Ganun lang yung ano natin, gagawin. Makikisama pa rin tayo.
So para hindi, kasi kung hindi tayo lalapit sa kanila bro, hindi na hindi tayo, wala tayong matuklasan.
Hindi. Hmm.
Ha?
May tao ba?
May tao ba? Bro, patayin mo muna yung ilaw bro.
Hmm?
Planuhin natin to bro, parang may, may tao doon sa ibaba bro. May nakita kong ilaw kanina.
Hmm?
Patayin mo muna, patayin mo muna. Sige, sige.